The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Friday finally, Brad Jeff, I told you.
Yes, darating din. Dumating na nga ngayon, hindi na bisperas. Good morning, Ted.
Good morning. Mukhang ang ganda ng iyong pamahong-pahong sa amin sa mga waray-waray, ha? Ang ganda ng iyong ambience. Ang ganda ng iyong aura.
Aura.
Yan. Okay, so Brad, go ahead. Anong ating magandang mensahe this morning? Marami nag-aabang nito. Pati nga din sila Valerie at saka si Walter Rillorta, ang mag-asawa, na ito rin po ang hinihingian din. Ano, kinukunan ika nga ng mensahe at inspirasyon. Go ahead.
Yes, Brad Ted, tama ka. Marami rin nagme-message sa atin na nai-encourage sa salita ng Diyos. Happy viewing muna kay Jesse Ocampo ng Montalban, Rizal. Nakikinig sa atin. Si John John at Bong Solomon. Thank you for tuning in. Ang topic natin ay larawan ng isang taong blessed. Mula Lunes, pinag-uusapan na natin yan. Ano ba talaga? Paano mo makukonsider na blessed pala ako? Kasi nga po, yung pananaw ng mundo na to, kung may pera ka, may posisyon ka, alam mo yun, may connection ka sa malalaking tao, napaka-blessed mo, may kilala ka sa gobyerno and all. Yung po ba talaga yung basihan lamang na pag may pera ka, blessed ka? Marami na po tayo na-discuss mula Lunes. Pwede niyo pong balikan sa Facebook natin na 92.3 FM Facebook channel. Ngayon po tatapusin na natin ang serye. Ano ang pinakamatinding motivation natin upang mithiin po natin na maging blessed tayo? Sabi sa Santiago 1:12, mapalad ang taong nananatiling matatag sa kabila ng mga pagsubok dahil pagkatapos niyang mapagtagumpayan ng mga ito, tatanggapin niya bilang gantimpala ang buhay na walang hanggan na ipinangako ng Diyos sa mga nagmamahal sa Kanya. Mahaba po itong verse na to, pero napaka-meaty po, napakamalaman. Kasi po ito po yung nagbibigay sa atin ng motivation para talagang tapusin tong laban na to. Yan daw po yung naghihintay sa atin kapag tayo nanatiling matapat sa Diyos hanggang sa huli. Okay? Susubukin daw po tayo dito sa buhay natin sa lupa. Kahapon, brother, at siya, kausap ko yung kaibigan ko na nagkaroon ng aortic aneurysm. And then, talagang gumibap na yung mga doktor sa kanya. But praise God, kahapon may praise report siya. Unti-unti siyang lumalakas. Okay? Nakakapaglakad na siya ng malayo, nakapaglinis ng bahay, which is, sabi ng mga doktor, pwede mag-implode yung kanyang puso. And yet, sabi niya, parang hinipo ako ng Diyos. Alam niyo po, mararanasan natin ang hirap sa buhay. Temptasyon, gumawa ng masama, magkakasakit tayo, mahihirapan, mapapagod, mamamatayan, matatanggal sa trabaho, malulugi sa negosyo, iiwanan ng iyong mahal.
Lahat gagawin po ni Taning para pagdudahan natin ang kabaitan ng Diyos. At pagkatapos po natin pagdudahan, ang goal talaga ng kalaban ay tuluyan nating talikdan o talikuran ng Diyos upang hindi natin siya lubusang makilala at hindi makamtan ng buhay na walang hanggan. Ngunit tandaan po natin na sa end, habang tayo nakikipaglaban sa mga hamon ng buhay, alalahanin po natin, His grace is sufficient for us. Nag-uumapaw daw po ang grasya ng Diyos. Kumikilos siya sa kalagitnaan ng paghihirap natin. Nagbibigay siya ng lakas, ng karakter. Okay, yung grasya niya ang aakay sa atin patungo sa landas, sa walang hanggang tahanan na makasama natin siya. Amen? Santiago 1:12, mapalad ang taong nananatiling matatag sa kabila ng mga pagsubok, dahil pagkatapos niyang mapagtagumpayan ng mga ito, tatanggapin niya bilang gantimpala ang buhay na walang hanggan na pinangako ng Diyos sa mga nagmamahal sa Kanya. Ay manalangin, Panginoon, alam ko po na mahirap mamuhay dito sa lupa na to. The challenges are real. Yung threat, Lord God, ng kahirapan, yung sakit. Lord, lahat na to, Lord, ay nandito sa lupa. This is a fallen world. Kaya nga, Panginoon, ginagamit mo ito upang kami mapatatag ang pananampalataya sa iyo. Consider it pure joy, sabi mo sa salita mo, pagka kami may kinakaharap ng mga matitinding pagsubok, dahil dito natetest ang aming pananampalataya kung totoo or fake. Kaya Lord, tulungan mo kami maging matatag sa mga nakikinig ngayon, Lord, na lumalaban sa hamon ng buhay, na nanatiling matatag, matapat, na nanatiling maayos ang relasyon sa iyo, Lord, palakasin niyo pa po sila. Sabi nga ni Carlos Yulo, sa mga, wag nating maliitin yung mga taong nakikibaka at hindi nagtatagumpay kasi darating din ang tagumpay namin. Lord, hindi man namin makita dito sa lupa, naghihintay ka sa langit at sasabihin mo one day, well done. Nagtiyaga ka hanggang huli, naging matatag ka. Halika, enjoyin mo ang eternity with me. Salamat, Panginoon, sa mga taong matatag ngayon. Amen.
Amen. Mahal na Panginoon, maraming maraming salamat po muli sa biyaya po ng mensaheng ito ni Brad Jeff sa aming lahat. Lord, salamat po sa araw na ito. Thank you, Lord, for keeping Brad Jeff safe. Lagi niyo po siyang aalagaan and bless his mission always.
Yes.
Alagaan niyo po lalo na po ang kanyang kalusugan, ganun din po ang kanyang mga mahal sa buhay.
Yes.
Mahal na Panginoon, humihingi kami ng patawad kung kadalasan po kami sumusuko na rin. And we become so cynical sa mga nangyayari po sa aming kapaligiran. Lord, patawad po kung minsan po gusto na ho namin bumigay.
Patawad, Panginoon, sa mga pagkakasalang ito na nawawalan po kami ng pag-asa. Dahil po sa pakikinig ngayon kay Brad Jeff, muli kami po ay nabibigyan ng direksyon sa aming pong landas na dapat tahakin para po sa aming paniniwala na meron po magandang mangyayari pa rin sa aming bayan.
Amen.
In Jesus' name we pray. Amen.
Amen, amen.
Sincerely, thank you so much. Salamat po na marami. Kasi nga earlier today, Brad, baka ikay abala pa o nagluluto ka pa ng agahan ni Ma'am Grace. Eh, sometimes you become so cynical sa mga nangyayari sa ating kapaligiran, frustration natin, but definitely itong mensahe mo ngayon, Brad Jeff. Sabi ko nga, hindi na ako magli-leave. Hindi, hindi. Joke lang. <clears throat> Kasi minsan gusto mo na mag-break, ano?
Oo, break bilang Pilipino.
<clears throat>
Basta leave lang ha. Huwag mo kami iwanan dito.
Oo. Gusto mo mag-resign bilang Pilipino.
Oo.
Pero dahil kay Brad Jeff, okay, ha?
Wag, Ted. Laban lang, laban lang hanggang may hininga.
<laughs> Sige. Oh, Ma'am Dina Aquino, good morning, ha. Sana nakikinig ka ngayon sa atin sa magandang mensahe ni Brad Jeff at sa lahat din po ng ating mga kababayan. Alright, Brad, Friday ngayon, ikaw ba'y may assignment para kay Ma'am Cherry? Este, Cheryl? Lagi ako nalilito eh.
Cheryl.
Oo.
No.
Cheryl Cosim, sasagot kita.
Cheryl Cosim?
Nandito ka ba mamaya, Pastor?
Wala, ka-attend kami na Ate Grace mo ng isang couples seminar. Alam nyo, kahit mga pastor, kailangan din ng, parang sasakyan ba, Brad Ted? Kailangan mong
May maintenance.
Tune up. Tune up.
i-tune up.
Oo, tune up.
Yan, maintenance. So kami rin po mag-asawa, uma-attend din kami ng mga marriage seminar. So mamaya, nasa Alabang kami, attend kami sa isang event na aking kaibigan, si Chris at si Chris Lumotan.
Mm-hmm.
<laughs> Okay? Yan, attend kami sa seminar.
Montik mo na malumotan.
<laughs>
Huwag ko lang makalimutan.
Ah? Oh, ikaw talaga, Brad Jeff. Eh, well, oh.
Matanda na ako, Brad Ted.
<laughs> Sige. Pero ngayong weekend, anong ating aasahan doon sa mga sumusunod sa iyong pagbibigay ng magandang balita, Brad? Saan ka maaari mahagilap?
Alas 10 po ng umaga sa Linggo. Ayan po, sa Fairmont Hotel po yan. Tayo po makita-kita doon. Sila Ate Sally at Gilbert Paed. Lagi nagsisimba yan. Thank you for watching. At Ate Josie Ate Josie. Sa Sabado po bukas alas 4. YouTube at Facebook po, Rebuild City Church. Yeah, Rebuild City Church. Makita.
Yan. Sige. So, Brad Jeff, we'll see you again on Monday at long weekend next week, ha? Baka lang po hindi nyo alam. So, Brad Jeff, catch you on Monday.
Yun.
Have a great weekend, Brad.
Ayun. Sige, Brad Ted, Chris at Lauren Lumota. Naalala ko lang. Ito po yung Daily Brad, your daily dose of inspiration.
<laughs> Serving the people, Brad Jeff Eliscupidez.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.